Hey! That was not an elk.
Você não viu, você estava de costa, eu acho.
So sino na kaya ang nakunan nila? Ang babaeng ito sa California ay nag-upload ng mga video nito patungkol sa kung paano mag-cultivate at mag-store ng mga halaman. Nakilala rin sa YouTube channel nitong Diane the Cunning Nana. Ang channel nito ay walang kinalaman sa paranormal, pero sa particular na video nito ay may marirecord siya. Around 2 a.m. nang makareceive siya ng motion notification mula sa security camera nito, at nang i-review niya ito ay ito ang makikita niya. Isang white figure na nakunan ng kamerang dumaan sa loob ng living room ni Diane. Labis na nagtaka si Diane dahil walang matanda o sino man ang nasa loob ng bahay maliban sa kanya, at ayon pa sa kanya ay naniniwala siyang multo ito ng isang matandang nagpaparamdam sa kanya. Di umano ay ilang buwan na siya nakakaranas ng kababalaghan, pero ito pa lang ang kauna-unahang video na nakunan niya patungkol sa paranormal. Magpagayon pa man, ay ano sa tingin mo ang nakunan niya? Multo kaya ito o ibang entity? Ang video ito ay talagang nagbigay ng palaisipan sa mga nakapanood nito. Pagmasdan mong maigi. Nakita mo bang maigi ang mga ibon na lumilipad? Sa pagdaan ng mga ibon ay bigla na lamang itong naglaho. Napakamot na lamang sa ulo ang mga nakapanood nito, lalo't lalo na't live show itong nakita sa TV. May mga nagsasabing may portal itong nadaanan kaya bigla na lamang naglaho ang mga ibon. Either way, ano ang teorya mo, Kamulti, sa kung paano naglaho ang mga ibon?
Ito ay mula naman sa isang YouTube channel na naglalayong ipakita ang mga experience nito sa mga pagkakamping nila. Ini-encourage nila ang mga taong nanonood sa kanila na magpunta at magsaya, pero sa particular na video nito ay may na-record silang nakapangingilabot. Well, habang ating gabi ay ito ang makukunan nila.
You hear that? Get Trevor. Austin, get the light. Hey! That was not an elk. Get my keys. Get ready. Everybody, get in my truck.
Pag nasa kakahuyan ka sa kalagitnaan ng gabi, lalo na sa Amerika, ay makakarinig ka ng mga hayop na sumisigaw na akalain mong tao. Tulad na lamang ng fox, coyote at bobcat na siyang kadalasang naikukumpara sa taong sumisigaw. Pero sa pangyayaring ito ay wala sa nabanggit na hayop ang maaaring may gawa nito, lalo na't napakalakas ng pagampas nito sa mga puno. Ayon pa rito ay maaaring isa itong lalaki na sumisigaw sa kakahuyan o maaari ding ang video ay gawa-gawa lamang din nila.
Hey! That was not an elk.
Pero kung pagbabasehan ng reaksyon nito ay talagang makatotohanan ang pangyayari.
Get my keys. Get ready.
Isa lang ang malinaw, tama lang na agad silang umalis at hindi na inalam kung ano ito.
Everybody, get in my truck.
Ang video ito ay mula sa pamilya nakatira sa isang bahay na nakakaranas ng mga kababalaghan. Di umano ay nakakarinig sila ng mga unwanted voices na hindi nila matukoy kung saan nagmumula, mga pangyayaring hindi nila mapaliwanag at kung minsan ay umaga pa ito nangyayari. Magpagayon pa man sa footage na ito ay may mangyayari rin kakaiba. Panoorin mong mabuti.
A ver.
¿Qué carajo? Mames. Quédate, hijo, quédate, quédate, quédate. No mames. Amor. No me lo vas a creer.
Isang puting figura ang nakuna nito na lumitaw mula sa glassy window ng pintuan nila. Labis siyang nangamba dahil hindi lang ito ang unang beses na nangyari ito. At sa sumunod pang araw ay ito naman ang mangyayari.
Tú síguele, tú síguele. Marcos. Aguanta, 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 aguanta. No mames. Ahí está mi otra puerta. Está cerrada. Y no hay nada. Está mi perro nomás. Verga, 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 verga. ¡Amor!
Sa pagkakataong ito ay isang shadowy figure naman ang muling lumitaw at dumaan sa glassy window. Nang tignan nito ng lalaki, walang ano o sino man ang nasa labas. Kaya naman labis siyang natakot. Ayon sa lalaki, ang mga nararanasan nitong kababalaghan ay maaaring bunga ng pag-explore nito sa isang lugar. At ito ang entity sumunod na sa kanya sa bahay.
¿Qué es eso, papi? ¿Qué es eso? ¿Mm? ¿Te da miedo? Sí.
Sí.
¿Quién es? ¿Mm?
Mario.
¿Qué pasó, papi? ¿Qué hay en la puerta? A ver, llévame. ¿Qué hay en la puerta? ¿Qué viste?
Papá.
¿Me viste a mí? ¿En dónde? ¿En el baño? ¿Ahí estoy yo?
Papá.
No hay nadie, papi. Yo acabo de llegar.
May nakikita ang anak nito na isang malaking mama na nakatayo sa loob ng CR. Magpagayon pa man ay mas nakapangingilabot ang susunod na mangyari nang magising sila madaling araw sa napakalakas na tunog na narinig nito. Inakala niyang may pumasok sa bahay niya kaya naman ginamit niya ang cellphone upang i-record ang mga pangyayari. Nang sa hindi nito inaasahan ay hindi lang pala tao ang basta makukunan niya.
¿Qué onda, banda? Son las 3 y cacho de la mañana. Estoy grabando este video porque se despertaron unos golpes en la puerta, como si estuvieran tocando.
Pensamos que era el perro, pero ya son muchos repetidamente. No sé, estoy con mi esposa, con mi hijo. Y a mi esposa me dijo que ya me levante a ver porque sí, ya está raro. Así que pues, vamos a ir a ver qué onda, porque esto sí está... Está canijo. Ya están tocando mucho. Y el perro sí, ya no puede ser. Deja nomás voy a buscar unas chanclas, unos tenis o algo. Y pues vamos a ver qué onda. Porque sí, ya. Esto está raro. Vamos a ver qué pedo. No, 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 no. No, esto sí no, esto sí no. No, madre. Esta puerta está cerrada. No hay nadie aquí tampoco. Está Valkyria. Hey Google, ¿qué hora es?
Son las 3:10 de la mañana.
Nada, amor, nada.
Isang dark figure ang kumakatok sa pintuan nila, kaya naman agad na lumabas ang lalaki at nang nasa labas na siya ay walang ano o sino man ang naroon. Well, ito ang huling video in-upload niya.
Había estado tranquilo.
Ay, otra vez no. Miren lo que está pasando. Ya no había pasado nada. Estoy jugando con mi hijo. Estamos viendo caricaturas. Miren. Mi esposa está en el baño. Vamos a ver. No hay nada.
¿Qué carajo es eso?
¿Qué es eso? Ah, no mames. Ah, maldita sea, vamos a prender el flash. Ahí espera, hijo. ¿Qué fue eso?
No hay nadie en la cocina. Oh, mierda. ¿Qué?
Ahora sí me dio miedo.
¿Qué es eso? Oh.
So ano sa palagay mo ang nangyayari sa bahay na ito, kamulti? Totoo kaya ang lahat ng mga nakukunan ng lalaki? O ang lahat ng ito ay pawang gawa-gawa lamang din nila? Well, ikaw na ang bahalang humusga kung totoo ba ito o gawa-gawa lamang. Ito ay na-record naman ng isang home security camera sa labas ng nagyayelong kapaligiran. Panoorin mong maigi kung may mapapansin ka. Napansin mo ba ang figurang nasa dulo na naglalakad? Dahil sa wala masyadong detail ng footage na ito ay naniniwala ang mga viewers na maaaring isa itong skinwalker o anumang klaseng nilalang. Magpagayon pa man ay hindi lang ito ang unang beses na na-feature na rin natin ang mga footage at videong nangyayari sa loob at labas ng property ng babaeng ito. Di umano ay nakakaranas na nga talaga siya ng mga kababalaghan na hindi niya maipaliwanag. Ito pa ang ilan sa mga footage na nagpapakita ng babaeng nakunan niya na nagpapagala-gala sa harap ng bahay nito. Pabalik-balik itong tumingin sa camera hanggang sa tuluyan na nga itong umalis. So ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa sitwasyon ng babaeng ito, kamulti? Magsusumbong ka ba sa mga pulis? O may iba kang ideya sa kung ano nga ba talaga ang misteryosong mga pangyayaring nakukunan niya?
Ang mga kalalakihang ito ay nagpunta sa isang haunted cemetery upang mag-imbestiga. At sa paglilibot nga nila sa lugar ay may makukunan silang magpapayanig ng buong kalamnan nila sa sobrang takot. Pagmasdan mong maigi.
Do nada, a gente veio por ali, aí eu senti uma presença estranha aqui, entendeu? Ai! Galera, estão matando a gente aqui, velho. Tá preula, mano. Olha, tô tudo picado. A gente deixou a câmera bem no esquema aqui, porque nessa parte aqui, senti uma presença bem forte. Um negócio veio pra cá. Mano, o negócio lá, o negócio passando lá. Peraí, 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 peraí. Caralho, mano, o que é aquilo, Vinícius? Vamos ver se tem alguma coisa ali. Chega aí, chega aí, chega aí, chega aí. Mano, eu vi um bagulho daqui pra cá. Mano, será que tem alguém ali? Tem alguém aí? Te juro, Vinícius, mano, te juro. Eu não sei se era uma pessoa ou se era alguma coisa, cara. Mano. Eu vi, Vinícius, passando, cara. Ai, seu viado, eu pensei que era alguém que estava aqui do lado. Te juro, Vinícius, passou pra cá, mano. Deixa eu ver se não tem ninguém aqui. Galera, eu não tô brincando, eu vi alguma coisa passando. Eu pensei que até que era alguém, que esses caras que era à noite. Gótico. Você não viu? Você não viu, você tava de costa, eu acho.
Não, não consegui.
So sino na kaya ang nakunan nila? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.